Dito tayo sa palayan. Insekto talaga yung palay natin, pero buti na lang hindi kayo masyadong gaano, hindi ka pares doon sa iba talaga, halos walang natira. Dito medyo maganda. Yung iba talagang mga palayan ngayon, wala, halos iba yung wala, halos wala nang natira. Puros puti na, puros patay. Natin buti mayroon pang tira. Ito pa natapos to tabasa ng damo. Ito mga pilapil to, tapos na to dito. Diyan sa kabila, tatlong pilapil pa wala. Yan. Buti dito medyo maganda. Talaga sa kabila, sobrang dami dun. Daming puti. Ito yung sinasabi kong puti, ayan oh. Focus natin, focus. Ayan, wala nang laman to, patay na yan eh. Ayan mga yan oh. Wala na yan, patay na yan. Ayan, dito madami din oh. Wala nang silbi yan. Ito sana maganda pagka ganito. Ganito lang sana lahat. Ayan. Na-sprayan natin to ng ano, pang insekto nakaraan. Dito naman kinainan ng kabaw. Kalabaw. Yun din maganda sa kabila. Dito medyo madaming patay din. Yung mga mas nauna sa akin ng onte. Doon sa kabila talaga halos ubos yung palay nila. Sobra sa kalahati yung puti. Kunti na lang tinira. Ating green pa naman. So ito wala pa to, hindi pa tayo sigurado dito dahil green pa. Kaya pa nilang atakihin tong ganito. Kinainan pa ng mga ano, mabait. Punta tayo dun sa kabila, dun sa may niyog. Tapos kinainan pa ng ano, ratatouille. Ayan naman. Kasi sa gitna may daanan to, ayan. Daanan yan dyan ng mga motor. Ito. Lawak yan eh. So ito kabila atin pa yan, hanggang dun. Doon talaga oh, puro puti na oh. Oo, pakita ko sa inyo mamaya, puntahan ko. Ay nako. Nakakalungkot man isipin pero wala tayong magagawa. Ganun talaga. Medyo okay naman dito. Ito talaga oh. Halos kalahati na rin dito. Gilid lang yung maganda. Yung gitna halos ubos. Maganda tingnan sa video, puro green, pero totoo niyan, puro puti halos yung gitna.
Yung gilid, maganda. Ayan. Ganda ng bunga oh. Kaso pinagkakain na rin ng maya. Ayan. Kawawa talaga. Medyo hinog na dito. Nauna kasi magbunga to rito eh. Ayun yung mga sinasabi ko. Ayan. Sobrang dami dito. Ayan oh, isang puno. Halos nauubos. Titira na lang tayo ng pangkonsumo nito. Okay na. Medyo hinog na talaga dito. Masal tayo ngayon. Tinatamad na tuloy ako magtabas ng damo kasi nalulungkot ako pag nakikita ko yung palay natin. Ayan oh. Halos lahat puti oh. Makikita nyo lang, halos lahat puti. Ayan. Wawa talaga. So, dito na lang. Uwi na rin tayo. Papakain na naman tayong baboy. Alas 3 na. Alas 3 ngayon ng hapon. O hindi umulan. At hindi rin mainit. Sa gilid maganda oh. Yung gitna lang talaga napuruhan. Ngayon ito, tinabasan ko na ng damo to dito eh.
Ikumpara nimo 40. Kay bagong 22 anyos nga ang trabahoon, pareha nagtrabaho. Ang 40 o 22, mas kusgan pa na nimong 22. Oh, kusgan mo na.
Financer. Kalabaw.
Sari munod.
Tunod man.
Ay pakita.
Sabi na karon ng pista dare, bisperas pa lang pala. Gahapon daghan na mag-ihaw eh. Dito ibabaw. Kati mong sikbit dyan, naani na. Yung sa ibabaw. Hinog naman to. Ani na.
Ano na, abot 20.
Ah, murag nindot man to iya, murag wa may kay.
Bitaw daot.
Oo.
Aw day daot tagsara.
Tagsara.
Kanang imo day dana. Daot mo ni lugdang na. Oh, na taguro ng ito. Sa tadyaw na. Dugangan.
Dah, ayan na eh. Dia pa gani dia. Ni. Ano?
Ano pa?
Sabaw. Sabaw.
Ya, kaon niya.
Pambuk pa ko rabaw.
Ito, murag ano sir?
Humok na.
Kumning kabawa, turo.
Be, hindi ko.
Ah, hindi ako.
Hmm?
Hindi ako.
Hindi na sad kuya. Sakto na.
Pilar ba kinan ano lagi?
Dati ko 1,000. Dora.
Na, ingon si Chao.